Good morning sa ating lahat. Once again, God is good all the time. Kahapon merong inihatid dito sa atin isang Mazda Bongo R F engine. Sa nakikita natin ngayon, parang ninanakaw ng ibang pisa nito. At syempre wala akong ibang pagdudahan dito kundi ang kasama ko lang si Quiboloy, kasi dati itong rated na bad boy. Nang tinanong ko siya, hindi raw napaandar ng last touch mechanic nito. Ayan, naisip namin na i-general overhaul na lang ang makina para wala na kaming duda. At yon, binaklas na ng kasama ko dito. Ang bilis, parang gusto na yatang magkapira pero may problema kasi wala pa nakabili ang may-ari ng pisa. So ayan, inilabas lang muna namin ang buong makina para masimula na sa paglinis ni Bobord. May kasunduan sila dito ni Quiboloy na kapag maayos na ito, bibigyan si Bobord ng panigarilyo. So ayan na po mga kalbularyo, uh, nakabit na natin lahat dito. Ay kitang-kita naman natin uh, parang presko na talaga kasi ang, ang linis na. Uh, ayan, uh, nag <clears throat> nagtataod ba si Quiboloy dito ng battery? O, kasi Tagalog na nagtataod Quiboloy.
Tatakot na. Ha?
Ikinabit na ni Quiboloy ang battery.
Kana.
Ayan.
Ganyan, ganyan ito magtagalog.
Okay. So ito pala si Quiboloy ha, ang mandirigma natin dito. Nilalang na mandirigma.
Pura.
So ayan. Uh, try natin i-start Quiboloy kung uh, aandar na ba Quiboloy.
Hindi pa kasi ano, di-check pa kami sa anong linya ng ano, Korodo.
Ano, ano, ano?
Wala pang wa- oh yes.
Ah, nagche-check ka pa ng korodo. Oh. So, oh, ayan. Oops, para Quiboloy. So ayan, nakikita nyo mga kalbularyo no, na meron ng korodo na lumalabas sa injector. Oh, ayan. So na po mga kalbularyo no, ah, nakita naman natin kanina na yung mga apat na injector ay meron ng lumalabas na korodo. So ngayon mga kalbularyo, i-test natin na, i-try natin na paandarin. At uh, uh, nakikita nyo naman ay parang uh, parang ginugubat dito ng mga sundalo natin mga kalbularyo.
Yan ang heater, heater.
Kasi yung mga wiring dito ay nagkapapansit-pansit na. Uh, wag lang kayong mag-alala dito kasi uh, andito naman tayo sa uh, meron naman dito ang ating uh, chief mechanic na si Quiboloy.
Si Kibuloy.
Oh, uh, pati yung uh, pag-iilaw ng uh, bumbilya eh hindi niya alam kung paano yan. So ito mga kalbularyo, uh, tingnan lang natin yung uh, makina ay umaandar na ba.
Los, los.
So try natin start Quiboloy.
Sige, fire. Ah.
Ah, mag-heater. Okay, heater. Sandali lang yon kasi kahit na fifteen seconds okay lang po yon. Sige.
Okay, ano eh.
Okay, fire. Okay. <clears throat> So umandar na ang uh, bagong uh, makina na inoverhaul natin dito mga kalbularyo. At uh, <clears throat> meron tayong wit witness nito. Ito, oh, si Boss oh. Oh, witness natin ito na umandar na talaga yung makina natin. Uh, so I'm sure na sigurado ako dito mga kalbularyo na uh, lumigaya na ang uh, may-ari nito at lumigaya na din siya sa bayranan niya dito. Okay, mga kalbularyo, we'll be right back.